Good morning. Uh, may napanood ako isang video kung paano madidetect kung peke ang isang Rolex o hindi, no? And uh, sa sobrang galing pala gumawa ng mga peke ngayon, uh, maraming tao, they opt to just buy a fake one, no? Pero kung ikaw, naghahanap ka ng tunay, no? Kailangan kabisado mo talaga. Kailangan expert ka, no? Kasi kung hindi, mabilis kang maloko, no? Ganon din sa pagsasaliksik natin ng katotohanan, kailangan mag-iingat tayo. Kailangan kabisado natin kung ano ang tunay, no? Maraming mga ideolohiya, no? Maraming mga paniniwala, maraming ituturo sa atin ang mga tao. By the way, mabuti ang intensyon nila, ha? Hindi ko sinasabing sinasadya nila magsinungaling sa inyo, although meron, meron ganong klaseng tao. Pero my point is, no, kung talagang ikaw ay naghahanap ng katotohanan, kailangan pag-aralan mo kung ano ang totoo, kung ano ang tama, kung ano yung genuine, di ba? Hindi mo pag-aaralan ang isang bagay na peke, no, para gamitin tong basihan in order for you to say na itong isang pinisenta sa iyong bagay ay tunay o hindi, no? You always go with the genuine article, no? Kailangan yun palagi ang basihan mo. Ganun din, sa pagsasaliksik natin ng katotohanan, kailangan ang basihan natin ay salita ng Diyos, no? Hindi sabi-sabi ng kung sino-sino. Hindi sabi ng barkada ko, sabi ng nanay ko, sabi ng tatay ko, sabi ng pastor ko, no? Hindi sabi ng pari ko, no? Ang point ko, we have to do our assignment. Kailangan natin gawin ang homework natin, no? Kailangan pag-isipan natin maigi, kailangan natin bigyang panahon, no? Hindi pwedeng hahayaan mo lang, no? Kadalasan, kumbaga sa ano, nakadepende tayo sa ibang tao para sabihin sa, sa atin, para turuan tayo, no? Unfortunately, pag if, if we're gonna face God one day, no, hindi mo pwedeng isisi ang mga maling paniniwala mo sa ibang tao because He's going to hold you accountable, no? Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Responsable ka para sa sarili mo. Hindi mo pwedeng isisi sa iba yan later on, no? Hindi mo pwedeng sabihin, "Lord, sumunod naman ako sa church ko ah. Nag-a-attend naman ako every week ah. Ito yung sabi ng pastor ko eh." No? Unfortunately, that's not how it's gonna work, no? We need to be responsible for ourselves, no? When it comes to learning the, the Word of God, understanding the Word of God, no? We could have just simply give this responsibility to responsibility to others. So I hope somehow I am able to encourage you to study your Bible. Huwag niyo iiwan lang sa aparador. Huwag niyo iiwan lang dyan sa bookshelves ninyo, no? Hindi yan nakalagay sa likod lang ng kama ninyo Para protektahan kayo. Ang Biblia, hindi anting-anting. Kailangan binabasa yan, no? Kailangan magamit natin yung salita ng Diyos, no? Kailangan ma-apply natin sa buhay natin upang nang sa ganun, malaman natin kung ano ang tunay at kung ano ang mali, no? Kung anong tama at kung ano ang mali, no? So with that, God bless, no? And I'll see you on the next video.